Hi guys, ito po ang aking simpleng menu. Samahan niyo ako magluto. Beef pochero. Nung nakaraan ay chicken pochero. Ngayon, yan naman ang niluto ko guys. So ayun na guys, pakuluan ko muna saglit yung baka. Hugasan natin pag isang kulo na guys para matanggal yung dumi niya. Ito nga pala ang aking mga sangkap guys. Kamote, saging na saba, pechay, kaldereta sauce, sibuyas at bawang. So ayun guys, palambutin na natin ang ating buto-buto. I-pressure cooker na natin guys. Ingat lang po tayo sa paggamit ng pressure cooker guys ha. So ayun na guys, malambot ang ating karne. I-slightly fry muna natin ang ating kamote. And then ilagay na natin ang ating rekado guys na sibuyas at bawang. Gisa-gisa lang natin at ilagay na ang ating karne. At dagdagan natin ng sabaw, lagyan ng asin, bitchin o kung ano pang gusto natin ilagay, paminta. At saglit pa guys, ilagay na natin ang ating saging. At nilagyan ko pala yan guys ng siling labuyo para mas maanghang. So ayun guys, pakuluin natin mga ten minutes para maluto talaga yung saging. And then, and then ilagay na natin guys ang ating kaldereta sauce. Make sure guys, hugasan muna natin ang ating mga sachet or mga dilata bago natin ihalo guys, kasi pipigain natin yan. Eh. Mamaya may dumi yan doon sa grocery na binilhan natin. Ayun guys, i-mix-mix lang natin ng konti pang timplahan natin. Lagyan na, dagdagan natin ng konting sugar para mag-balance yung asim ng tomato sauce at ilagay na natin ang ating pechay. At haluin natin uli ng konti at takpan saglit para maluto na talaga. So ayan, ready to serve. Thanks for watching. Please like, follow, share, comment, and subscribe. God bless. Till my next video. Bye!